Tips naman boss, paano makita yung mga unsent or edited messages sa Messenger? Okay, let's go! Alright, so hello mga lods, welcome back again sa ating channel, no? So for today, I'm gonna teach you paano nga ba makita yung mga uh, messages na inedit o before ma-edit, and then paano nga ba makita yung mga unsent messages na dinelete na sa chats. Okay, so di naman siya mahirap, napakasimple lang gawin yun. Ang kailangan mo lang dito syempre is stay tuned lang and watch the full video. So unang-una sa lahat dito, pumunta ka muna sa iyong Play Store. Ayan, sa Play Store idol, simple lang. Um, search mo lang dito Messenger. So, bakit Messenger? Basta explain ko later. Messenger kasi ito, kailangan dito yung Messenger mo is updated. Ngayon kapag updated Messenger mo, you're good to go. So paano malaman if ang Messenger is hindi updated? Simple lang. Kailangan nakalagay dito kapag may update, ibig sabihin i-update mo. Pero kung open lang, meaning up to date yan. So kumbaga updated ang Messenger mo. So ganun lang yung kasimple malaman na, na kailangan i-update o hindi ang Messenger. Diba? Napakasimple lang. Mm, next naman ang gagawin natin is meron kang isang application na kailangan i-download. So ano nga bang application yun? So ang application po na yun is eto. Eto siya. Wait, change mo na lang dito. Eto. Ito ang application na makakatulong sa atin or sa inyo paano malaman yung mga messages na edited and paano malaman yung mga unsent messages. Okay? So, ang, ang kagandahan dito is kahit i-delete pa or sabihin natin i-block niya pa yung kausap niya na yun, i-unsend niya pa, i-delete yung, yung message nila, automatic na save pa rin siya dito. So, syempre, um, kailangan ng proof, di ba? Syempre, paano ba yan? Mamaya, nag, di, ka, di pala totoo, di ba? Paano kung di pala legit? Syempre, later, sa video na to, may proof po tayo dyan para malaman nyo talaga na totoo yung sinasabi ko. So, ngayon, punta ka lang sa Play Store. Okay, tapos sa Play Store, type mo lang dito ay, gayahin mo lang to. Ano mo nakalagay sa pangalan niya na yan? N O A I A one Message Recovery. Punta ka lang sa Play Store. So, type mo lang dito A one Message Recovery. Yan lang. So, search mo lang yan. Tapos, may makikita ka dito kaagad. Ito. Ito yung pinakauna. Ayan. So, ito yung application na sinasabi ko sa inyo. Check natin na kung ayan talaga. Make sure lang, di ba?
So, ayan nga siya. Okay. So, ito po yung kanyang, um, appearance. Yan. Marami kasing ganito eh. So, kailangan ito talaga i-download nyo para accurate talaga, di ba? Um, kapag i-search mo siya sa Play Store, A one Message Recovery. Pero ang lalabas po dyan, ito, Deleted Messages Recovery App, di ba? So ngayon, paano ko nasabing legit itong application na to? Sa kanyang about this app, nakasabi dito, recover deleted messages with ease using our powerful and reliable app. So, ibig sabihin, easy lang mag-recover ng deleted messages sa application na to. Diba, no? Simple lang. And meron siyang five million downloads. Tapos meron pa siyang four point two na ratings. So, out of five, so napakalaki ng ratings niya. You know, dyan pa lang, malaman mo na agad na kaya niya mag-recover. And yun, mga chat apps din nakalagay rin niya dito. O da. So, ngayon, install nyo lang yan. So, install ko na lang para masabihan nyo ako. Tapos, install ko na lang din ulit, di ba? Ayan. So, install natin. So, ang ano lang sa application na to is meron siyang mga konting, konting ads lang naman. Pero at least, di ba, kahit may ads, uh, makakatulong pa rin naman sa atin yan. Wait mo lang. Ngayon, pagkatapos na mag-install yan, okay ka na, you're good to go na rin naman. Pero meron lang tayong konting step na gagawin dun. Kailangan kasi naka-approve or naka-ano yun eh, um, naka-allow access. So, I'll go back lang if okay na, diba? Ayan, okay na. fourteen M B lang naman siya, maliit lang naman. So, kayang-kaya ng phone natin yan. Kahit sabihin natin low class phone lang yan or hindi na ganun kalaki yung size, kayang-kaya pa rin. fourteen M B lang naman, napakaliit. Ayan, so installing na siya. Wait lang natin. So, eto. Ayan. And open na natin yan agad-agad. So, ito yung, uh, appearance ng application kapag naka-open na. Ayan, ganito yan siya. So, wait lang natin kasi naglo-loading-loading yan eh. Siyempre, kaka-install pa lang naman yan. A one Message Recovery. A one or A I. Depends on nyo kung paano nyo basahin yan. Depends on nyo kung paano nyo basahin yan ito. Uh, English. Siyempre, English yan. Check mo lang. Okay, tapos yan. Dito pa lang, malalaman mo na agad kung ano yung klaseng, like ano yung kaya niyang gawin. Ayan, oh, receive notifications for deleted messages. Restore deleted messages from WhatsApp and other messaging app. O, diba? Download and share deleted media files. Diyan pa lang sa tatlo na yan, alam mo na agad kung anong kaya niyang gawin. Next natin. Ngayon, tulad nito, how it works. Receive a message, the message gets deleted, recovery covers it. Diba? Next. Message can't be, ito ang, ito lang kasi yung ano dito, limitations niya, para lang alam nyo.
First is, message can't be recovered if the notifications are turned off. So that's why dapat i-allow access nyo yan. Next, message won't be recovered if the contact is muted. So dapat yung mga contacts hindi naka-mute and dapat um, ano yun, nakikita kagad, okay? It won't work if messages were deleted before app installation. So dapat ang gawin mo dyan, ganito. Hindi po siya gumagana if you, yung mga dating messages na wala pang application na ganito, hindi pa siya gumagana, hindi pa kayo i-recover yon. Kaya dapat, uh, bago nyo gamitin to is naka-install na sa phone nyo, ng partner nyo to or sa phone nyo para ma-recover nyo yung mga deleted, yung mga unsent messages na yan. So receiving notifications while reviewing chats prevents it from working. So kayo na bahala dyan. Kung alam nyo na yan, self-explanatory na lang yan. Enable access mo lang. Okay, ayan. Tapos hanapin nyo siya dito. Tapos, ayan, open mo lang, allow mo. So, okay, allow access natin yan, ah. So, allowed. Ayan, okay na yan. So, ganyan, notification conversations are go to go. Pasensya na, medyo maingay dito sa labas kasi okay. So, ayan, goods na. So, ito, sinasabi ko, kailangan premium siya kung gusto niyo premium, walang problema. So, back mo lang. So, para sa mga may pera dyan, pwede naman i-premium to. Okay, wala naman problema yan. So, X mo na yung mga ads, ads na yung mga ganyan. Okay, so eto na siya. So, ngayon ang gagawin mo ito is simple lang. Pumunta ka lang sa ating messenger. I-proof ko na na gumagana talaga siya. Okay? So, ngayon, syempre, i-chat ko yung aking dummy account or yung isa kong account. So, paano nga ba yun? Sorry, i-search ko siya dito, di ba? Ayan. Syempre, naka-blur dyan for my privacy. Ayan. So, eh, um, type ko na dito yung mga gusto kong i-type sa kanya. Kunwari ito, ayan. Chat ko siya ng kung ano-ano. Okay? Ayan. Hata. Ayan, lumabas na. So, ngayon, check natin if nandun yung message na yon, di ba? Check natin if uh, na-recover niya ba. Or, I mean, na-save niya ba dun. So, ito lang yung ano dito, medyo maraming ads. Pero okay lang naman, walang problema yan. So, wait lang natin. Okay, restart natin. Let's see if gumana nga ba talaga siya. Para alam talaga natin, di ba, if effective or hindi. Kasi minsan di yan nasi-save dito or minsan nasi-save, di ba? So, let's see. Para sure na talaga natin yan. Ayan, kung makita mo, hindi siya, i-allow access natin to. Allow. And then, pumunta ka sa settings ulit. Okay, back na lang. Tapos, let's see if kaya niya na i-save. Chat natin ulit to, no? Ayan. Ayan, dyan natin ipandun na.
Ay, wait, wait, wait. Di pala naka-check dito ang ating Messenger. Dapat naka-check yan. Dapat naka-check to. Okay, muntik ko na makalimutan. That's why hindi niya ma-save. So, dapat naka-check yan. Ngayon, kapag di naka-check, di po masasave yan sa X, pwede rin Snapchat. Kayo bahala kasi yung iba niyang premium na eh. So, need na bayaran. Pero sa Messenger naman, free lang yan. So, tara, check natin ulit i-chat itong account natin na to. Let's see if masasave niya na, no. Ito, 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 ito. Ayan, kung na rin siya, check ko kung ano. Yan, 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 yan. Tapos, pumunta ko dito sa Messenger na to or save. Ayan, din natin ito na save. Ayan, na-save na, di ba? So, ngayon, subukan ko i-unsend yan or asan na yun? Eto. And delete for everyone. Okay. Delete for everyone ulit. Delete for everyone ulit. Okay, delete for everyone mo lang lahat yan. Ayan. So, ayan, tatlong naka-delete for everyone na. Let's see if nandun pa rin. Ayan natin na. Okay, para sure talaga tayo. Ngayon, kung makikita mo, nandun pa rin. Nakasave pa rin lahat yan. Okay, so kahit i-delete niya pa yan or i-unsend niya pa yan, automatic nakasave yan sa uh, application na to. And next, paano kung i-edit na naman? So, ito naman gamitin natin ang account, mag-chat na. Yan natin. Kunwari, i-edit niya, ha ha ha, kamusta, ayan. Tapos ngayon, in-edit niya yan. So, nakasave na yung kamusta dito ah. Ayan, nakasave na yung kamusta dyan. Ayan, nakasave na yung ha ha ha, kamusta. Opo, napakadaming ads. Ganon talaga, ganon kasi talaga yan dito pag maraming application na lumalabas eh. Skip, skip mo lang yung mga ganyan. Ayan, so ayan, oh, ito nakasave na siya, di ba? Ngayon, tingnan natin if, um, tawag dito, tingnan natin if uh, kapag in-edit is mababago rin siya or hindi. So, kunwari, saan na yun? Kunwari, i-edit ko. Edit. Gawin natin hahaha lang. Ayan, hahaha lang. O yan, nabago na, diba? Tingnan natin if nabago rin doon sa application. Ayan, kung makita mo, di siya nabago. So, kahit i-edit niya pa yan, mababasa at mababasa mo pa rin yung message, diba? Ang galing. So, yun na naman yung dalawang tips natin for, I mean, oh, dalawang tips natin for today. Sana natuto, natuto kayo. And lang, uh, medyo maingay na dito. Bye mga idol. See you in my next video.